Ganyan, ba't daw ang babastos ng ganyan pala yung pinaggagawa mo sa ano? Sana pinanood mo muna bago ka nagsalita ng ganyan.
Na dito. Hindi mo.
Ah, magandang gabi mga idol. Adventure na tayo mga idol sa Kapawan. Tabi-tabi po. Nandito kami ngayon sa Kapawan mga idol. Kasama ko si Master Nini. Tapos si Master Tuto. <laughs> Mangisda kami ngayon mga idol. Laki mga idol. Naluko mga idol, laki. Next time na yun natin bukbangin mga idol. Pagkakain na si Tuto. Hmm. Tilapia. Headshot my eye shot mga idol. Yun. First fish namin. Ha? Mga tilapia dito. Kaso hindi gano'ng malinaw mga idol. <laughs> Bullseye ito. Bullseye, bullseye yan. Pangalawa. Mag, pag may magpakita mga idol ay. Entonces. Okay. Katunog siya. Ayun, laki. Laki, bangus. Wala. Bangus sana to. Okay. Wala na po. Wala na dutli. Ano to? Walang dutli mga idol. Ay, ay.
Pan.
<laughs> Wala, wala.
Ano?
Kaso, hmm. Slide lang to.
Mm. Kaki ni ba na? Ano na magtira? Sina? Wala na. Yun. Lalim dito mga idol. Okay. Sa ito. Ito na mga idol.
Isa-isa bali.
Mm. <laughs> Dali. Saan na yung iba mga idol? Nagsitago na yung iba.
Kasi bawal na dari ah.
Dili man. Tara. Mangrove snapper. Saan na? Wala. Mangrove snapper mga idol. Saan na yun? Ang bilis niya lumangoy. Hadlok siya kay Tuto mga idol. Wala oh. Ayun, malalaki dyan ka lang to ha. Malalaki yung tilapia to oh. Naku, nagtabi pa. Okay. Sayang. Tamaan. Mm. <laughs> Huli yan. Laki oh. Nasaan yung isa mga idol? Kita mo yung isa? Ayun, ayun. Ayun yung isa oh. Dalawa ulit mga idol oh. Liit yung isa. Malaki-laki yung kunin natin. Ano pa na, ay, di magkasada yun. Mhm. Naku. Oh, balik na.
Ay, ay. Wala na. Nasa malabo na. Ito mga idol, may nakasilip dito mga idol. <laughs> Mangrove snapper maliit ba? Kita mo yung iba to.
Ha?
Kita mo yung iba.
Yo, yo.
Saan? Baba niyan mga idol. Okay, tara, tara. Dalawa oh. Sige. Up, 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 up. Pastilan. Bumaba pa sa malabo. Sayang. Asa yung isa? Kita mo? Ayun, ayun. Sayang mga idol. Ayan oh. Sus, mangrove snapper oh. Okay, grabe. Iglas kayo. Iglas kayo mga idol. Sirit ragagi. Yan, kasag mga idol. Alimasag sa amin dito yan mga idol. Pero kasag sa kanila. Kasag. Hmm.
Isa.
Wala kaming nahuling alimango ngayon mga idol. Hindi kami sinerte. Kamay mo.
Isa.
Pero may isda naman kami mga idol. Yan. Di pa gaano madami. Baka makakita kami dito ba? Kasag mga idol. Nangunay og kasag. Ito, sis kang toto. Kaihi. Ka. May pawak ng flashlight be. Para malagay natin. Sa gibo na lang yung kukunin namin mga idol. Pang-ulam ba? <laughs> Kasi pag hindi yan pinana mga idol, sakit talaga mga gat yan. Ang nakumo din yan. Dito na kami sa baba. Sa baba mga idol, pinalinaw muna namin konti. Ay, ito pa to. Napakasago. Kasag kasi yung tawag nila dun sa Cadiz nito mga idol. Sa amin to, bagulan. Yan ba? Yan o. Para siyang ano ba, yung... Ay, ito malaki to oh. Yan oh, malaki-laki to. Usa. Sarap yan. Ano yun mga idol? Pakuluan ba? Lagyan ng suka kunti. Tapos sausaw sa suka mga idol. Mm. May isda kami pero hindi ganun madami. Pero may sumunod na naman dun sa pinuntahan namin. No? Andun yung ano mga idol, may ng ilaw.
Ay, no, to, pusito. Dali to. Ayan, bi. Pera mo kong pana, bi. Pera mo kong pana. Pera. Bi, pera mo ko, bi. Ikasama mo muna. Bi, bi. Sit. Ang kila, mga idol. Eh, tamaan. Ano yun? Sayang. Kami ito kilawon mga idol ba? Iskapo.
Twenty-four hours later.
<laughs> Yan, mga idol. Bali, magandang tanghali pala sa inyo dyan mga idol. Ito pa yung ano. Oh. Oh, tayo sa kariyo kaya nag-video ako. Bali, ito pa yung karugtong dun sa nang ilaw kami ni Tuto mga idol dun sa suba ba. Tapos yun na nga. Pagka kinagabihan mga idol, pag malapit na kami umuwi, naabutan kami ng ambon. Bali, ito lang yung nakuha namin mga idol. Hindi namin yung naluto mga idol, nilagyan lang namin sa ano ba. Kasi medyo sumama yung pakiramdam ko ba. Bigla akong nagkatrangkaso. <laughs> Nung naambunan mga idol ba. Napakainit kasi nung umaga, tapos yung pagka pangilaw namin pagkagabi, biglang umulan ng malakas. Kaya na ano ako, na nagkatrangkaso nga mga idol. Pero medyo okay-okay na naman siya konti mga idol. Ililigo ko lang to ng dagat para mawala siya mga idol ba. Panay ano kasi dito sa amin. Bali, yung outro pala ito. <laughs> Kasi yung nasabi ko dun sa video natin mga idol, may shoutout po ako at hindi ko po na i-shoutout. Tapos may sasabihin din ako mamaya mga idol tungkol nga dun sa account natin. Kasi marami talagang ano mga idol, nagpa-private message sa akin ba na ano daw, ganyan ba daw ako, ganto, ganyan, ba't daw ang babastos ng pinagpo-post ko. Siguro hindi nila nakita yung ano mga idol ba, yung mga last na upload ko mga idol tungkol nga dun sa account. Kasi may nag ano sa akin, may nag private message sa akin, isang babae, hindi ko na sasabihin yung pangalan. For ano na rin sa kanya mga idol ba, for security ano na rin sa kanya mga idol. Basta nag nung kamakailan lang nag ano siya, nag private message siya sa akin na ano daw, sabi niya na hindi ko akalain na Saldo, ganyan pala yung ugali mo, na ganyan ka pala kabastos, ganyan pala yung pinaggagawa mo sa ano. Ano daw, basta may mga sinasabi siya na ano mga idol na hindi maganda tungkol nga doon. Tapos sabi ko sa kanya, ma'am, nag-reply ako doon na ma'am, kung napanood mo man yung mga vlog ko ma'am, kung nanonood ka man, Sana pinanood mo muna bago ka nagsalita ng ganyan kasi yung account na yun ay hindi na po sa atin, hindi na po sa akin. Yun na nga, na ano na mga idol ba, yung ibang tao na yung may hawak. Salamat pala kay ano, kay Idol Marlon Torsindi Vlogs na ano niya mga idol, na taga ano ba yung sabi niya eh. Basta nakita niya po yung link dun. Tapos na confirm niya mga idol na taga ibang bansa yung nag-hack. Sabi niya sa akin, nag-P M si Idol Marlon Torsindi Vlog sa akin na ano daw, inopen daw niya yung link na nakalagay dun sa ano ba, sa stories ng page ko mga idol, sa Saldo Mix Vlog. Tapos nakita niya daw dun mga idol na taga ibang bansa. Basta yung sasabihin ko lang sa iyo ma'am na hindi ko na lang babanggitin yung pangalan mo para na rin sa ano mo po, sa safety mo din po ma'am. Na tingnan mo po muna yung mga video ma'am kung ano ba, hindi yung basta-basta ka na lang magko-comment ba. Kasi ilang beses na din ako nag-vlog tungkol nga doon. Nag-vlog naman ako ulit ngayon mga, mga idol. Kasi hindi talaga klaro sa kanya. Siguro hindi lang niya pin-, napapanood yung mga video ko ba. Pero sa mga nanonood po ng mga vlog ko, alam, alam nyo naman po siguro yun mga idol kung sino na at kung ano na yung nangyari sa account na hindi na po sa atin yun. Kaya kino-confirm ko ulit na yung account na Saldo Mix Vlog na page sa Facebook ay hindi na po ako yung may-ari. Ako, ako yung, sa akin yun mga idol. Meron yung ten thousand followers tapos fifty-nine following. Sa akin yun dati, pero nung nahack na, wala na akong control dun mga idol. Ilang beses na namin trinay na palitan yung password pero hindi na makakaya. Kasi nakaano na mga idol ba, yung binago na lahat pati email. Hindi ko na rin hinabol. Kaya nga yung official page ko sa, sa YouTube, Saldo Official na yung nilagay ko. Pinalitan ko na mga idol para maano na ba, kasi yun na nga, sa mga hindi pa nakakapanood ng video na bigla-bigla na nagko-comment ng ganon, kahit mahirap man sabihin mga idol na hindi mo patulan, pero hindi niya kasi maintindihan mga idol eh, kung ano ba, hindi naman talaga ano mga idol na pumapatol. Kinaklaro ko lang din kay ma'am na ano ba, na dapat sana papanoorin muna yung mga upload namin, yung mga upload ko na video bago siya mag ano dyan ng masasakit, kasi pati pamilya namin nadadamay na ba sa mga ano mga idol ba, sa mga pinagsasabi ni ma'am. Yan ma'am, basta yung masasabi ko lang po sa iyo ma'am na sa susunod po kung may ano ka mga ma'am ba na papa, ano, pa, papanoorin mo muna yung buong kwento kung ano talaga yung nangyari, hindi yung basta-basta na lang ganun ba, kasi meron pong mga taong masasaktan sa mga ganyang klaseng ano mo ma'am. Basta shoutout na lang po sa iyo ma'am, di ko lang babanggitin yung pangalan mo kasi kilala mo na po kung sino ka. Ayan, bali bad vibes na naman tayo mga idol. <laughs> Pero gusto ko lang talaga kasi ipaalam din sa inyo mga idol ba. Lalo pa ngayon mga idol na ano ba yung iba talaga mga idol, di naiintindihan yung ano dun. Basta isa-shoutout ko na itong last mga idol, tapos yun na lang din yung sasabihin. Yung sa huli namin, hindi ko na na i-video yun mga idol. Siguro susunod na ano na lang yun. Ayan, bali, shoutout pala dyan kay ano, kay Ma'am Concepcion Balmoris. Ayan, shoutout. Kay Fanny Yu, shoutout po. Kay Stinor Harm, shoutout po sa iyo ate. Kay Edgar Igot, ayan, kuya, shoutout. Kay Ma'am Ludivicia Abulincia, shoutout po. Kuya Julio Santos Vlog, shoutout. Bilya Basulo, shoutout po. Kay Jojo Mix Vlog, shoutout. Kim's T V Vlog, ayan, shoutout po. Kay Peter Buwan, shoutout idol. Kay Idol Arb- Albert Lasya, shoutout po. Chu De La Cruz, shoutout. Kay Triggerman Hunter, shoutout po. Kay Juris Magdura, ayan, shoutout sa iyo idol. At kay Giser Guliman, ayan, shoutout. <laughs> Pasensya na po ulit kay mga idol ha. Hindi naman sa ano mga idol, basta alam niyo naman mga idol, kino-confirm ko lang talaga sa kanya mga idol eh. Kaya pero nag nagchat na kami doon, sabi ko sa kanya, panoorin mo muna yung mga upload ko para ano ba, masabi mo ma'am na ako, kung ako ba talaga yung gumagamit sa account yan, para ano mga, mga idol ba, maklaro din sa kanya. Yan. Bali hanggang dito na lang to. <laughs> Bad vibes na naman yung vlog natin mga idol. <laughs> Pasensya na kayo mga idol, kina-clarify ko lang din sa kanya mga idol ba. Sa mga hindi pa nakakaalam mga idol na yung Saldo Mix Vlog page natin sa Facebook ay iba na po yung may-ari. Oo, may mga upload ako doon na video mga idol, pero hindi ko na ma-delete mga idol. Hindi ko na ma-open. Wala na, wala na tayong magagawa doon mga idol. Kahit ano pang gawin natin doon, wala na talaga kasi iba na yung ano. Tapos yun na nga yung kasamaang palad. Yung nagpo-post doon ay mga hindi ka nais-nais at mga masasagwang bagay talaga na pag nakikita ng iba ay ako yung nadadali mga idol, kasi yun nga, account ko nga yung yung pinagpupusan, tapos yun na yung problema ay nahack na ng iba. Ayan, siguro hanggang dito lang to mga idol at maraming salamat po. Pasensya na kayo mga idol ha. Ingat po kayo palagi. Bye bye.